Yan po ang advantage ng ano, ng luto sa palyok. Yan, kung mapapansin niyo po. Naiawat na po, naiahon na. Kumukulo pa rin, no. Yan, kita po kaya, yan, no. Yung kumukulo pa rin siya. Oh. Para po bang sa sizzling plate. Mm. Ay, talagang tayo po'y ganado kahit tayo mag-isa. Oh, yan. Mhm. Away. Yan ang pagkakasarap po na rin. Oh. Aba. Mm. Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito. Katatapos lang po nating mag ano, mag-spray po ng pila-pila, no? Yan, hanggang doon lang po sa kabilang side. Oh. May natira pa po. Ay tayo naman ngayon ay mag-ano po. Magluluto po ng ating pangmerienda. Yan. Sama-sama po tayo. Tayo maghihinaw lang muna ng saglit. Chuchu! Tayo po ay magluluto ng ano, saging na ginataan po ba? Pinakro. Eh eh, chuchu. Yo, kayo po ba'y nakain ng gayon? Ay, yung mga tiniba natin doon saging hindi rin lang hinog. Ay atin hong gagataan. Tara po. Araw-araw pong trabaho. Oho. Pa ay. Pagka tayo mo naman ay hindi man lang gagaod, ay tayo hindi makakatapos-tapos ng ating mga gawain. Yan, kayo po ba'y marami pa rin gagawin ngayon? Aba. Tayo ay. Chu, dali tara. Kapagluto ka ta. Ay aray ho ay kung tutuusin gusto ko po'y susulo-suluhin na rin. Ay kaso pag kayong tayo nagipit, kaya. Kaya ako pinupursa ko sa spray, ay malaking minus. Oh. Kumbaga kapares nung ating tinrabaho ngayon, kapares ng mga apat katao pagka bomba yung ginamit. Oh.
Tara po, tayo magluluto ng merindal. Bale, ito po ngayon ang ating mimindalin. Ito pong hilaw na saba ay ating gagataan yan. Oh. May nakaprepare na po tayong kinayod na niyog. Tapos lalagyan lang ho natin ng sugar refine na. Oh, yan, oh. Yun, tara po. At ating maigayak aray. Oh. Yan po'y kahit hilaw. Kumbagay goods po ito. Ang tawag po dito ay pinakro. Talaga hong hilaw ang nilulutong ano, saging na, na gayon. Oo. Ah, di nila po kayo magminindal. Sa dami ho na rin ay talagang marami-rami rin mapapakain. Laki po naman ay oh. Aba. Mhm. Tayo po naman naghinaw na ng kamay na maigi. Hinaw na banlaw pa. Yan, na rin po ang hiwa na yan, oh. Aba. Ay, kita mo naman tayo, oh. Mm. Sa iba ang tawag ata nito, ano, ginamos. Oh. Sa amin po ari ay kabisa ang pagkakaintindi ko. Sa Bicol ata ay ang tawag daw, yung pinakro. Tayo nga may iba't ibang tawag, ay may iba't iba rin pong paraan pagluluto. Mm. Ay, ari po naman aking paglulutong ari, hindi ko katang isip, ari po mana ko rin laang. Oh. Talagang ayun pong inyo, kung kaiba tayo ng pagluluto, ayan po ay mana din ninyo. Oh. Sa inyong mga magulang, sa ama at sa ina na. Hmm. Yan, sarap na rin. Mm.
Aray, saging na rin po pati ano. Abang-abangan po ninyo, madapo episode tayo magaganap diyan. Malaki ay. May nilabon. Pagka po'y nahinog at ay katanami magpipiritos. Oo. Akay po ba nakain doon ng piritos na saging? Hmm. Hilaw pa po yan ay. Away. Hmm. Hmm. Yan, sarap. Tama ka po, ilang gama pa yung ating nakukuha. Hmm. Sabay kakanta ng sa bughaw na buhangin, doon ako'y maghihintay. Nahimik din ano. Abutin man ng takip silim. Mm-hmm. Hihintayin hanggang libing. <laughs> Tama po ba yun? <laughs> Ayan, tama. Ay, isa pa ay talagang. Baka tayo mapagana ay. Aba, mahirap mabitin. Kung tayo nasa biyahe makakalsuhan. Hmm. Limutin man kita, hindi ko magawa. Hindi pa rin ako magbabago. Ang pag-ibig kong ito'y laging kasama. Tun. Ah, pusang ari, ingaw na ingaw, ikakakain laang. Bakit mo, Neng? Kulang pang kain mo. Limutin man kita, hindi ko magawa. Yan po isang gataan lang, dagdagan pa natin. Hindi pa rin ako magbabago. Ang pag-ibig ko ito'y lagi nang kasama. Ah.
Magalang pakain sa ano, sa itik. Para gagawin natin strainer. Pakain na rin sa itik. Hmm. Yeah. Hmm. Pagkakulo po na rin ay. Yeah. Talagang mm. Mamaya na lalagyan natin ng repinado. Pagka ano na, pagka medyo kumulo na. Bao po ang panggatong natin ngayon at ako'y hindi pa nakakapang ng panggatong. Mm. Yan ang rikit po na yan eh. Talagang. Mm. Ating isasal. Eh eh. Nakakapaso-paso nga yan ah. Yan na po yung ating niluluto. Oh. Ah, ah, ay talagang pagkakahusay niyan. Yan ang usok lang ho ng bao pagkabay namatay. Dapat ay magpapatayan. Pag naman lumaki ay. Yo, no. Pag po namatay, mausok. Pag naman umano. Sasabihin nga po lingas bao ay. Ibig sabihin po ng lingas bao, pag ang isang tao ay sumipag, ay pagkasipag-sipag, pag tumamad ay tamad na tamad. Atin po lalagyan na ng repinado yan.
Eh, nakulo na nga. Hmm. Isa. Dalawa. Dalawa't kaunti. At yan po na may marami din. Ay, tama-tama. Lumasa lang yan ay. Hmm. Ay, yari na. Malapit na oh. Lakas po ng hangin din ngayon. Oh. Aba. Ay, talaga. Parang binabayo. Oh. Malaki na po. Balin lakas po ng hangin. Oh. Bali, ito na po yung ating niluto. Oh. Wow. Oh. Yan, ito na po yung ating pinakro. Mm. Pwede pwede na po. Ating lalasahan ko saan kulang. Ay, tama-tama ang timpla. Bali, ito na po yung ating niluto. Oh. Tagilid. Yan po ang advantage ng ano, ng luto sa palyok. Yan, kung mapapansin niyo po. Naiawat na po, naiahon na. Kumukulo pa rin, no. Yan, kita po kaya, yan, no. Yung kumukulo pa rin siya. Oh. Para po bang sa sizzling plate. Yung, kakain po tayo. Mm. Ay, talagang tayo po'y ganado kahit tayo mag-isa. Oh, yan. Mhm. Away. Yan ang pagkakasarap po na rin. Oh. Aba. Mm. Nay po, kuha po kayo ng platito hawang diyan. Mm.
Kailangan natin ng kutsara. Hmm. Para makuha yung sabaw. Hmm. Kakain po. Yan, salamat po Panginoon uli sa biyaya. Oh. Ayan, ang sarap. Pagkainit lang ah. Ay, ari po lalo na kung may munay. Ay, tayo po laging tipid ay. Ba, si Kabis naman laging tipid eh. Wala din naman. Ay, talaga pong <laughs> ganun. Gawa po na kung tayo hindi nagtipid. Ay, baka tayo magkautang pa. Mm-hmm. May utang din po naman. Baka sabihin nung ating pinagkakautangan eh, eh. Talaga si Kabis Friend ay, yung wala daw ay. Meron. Shout out po sa lahat. Mhm. Ah, ah, ay talagang. Try nyo po, ang sarap. Pag kayo may sabaw. Ayan ang ginawa. Talagang pwedeng ipalit sa kanin. Ang dami pa po. Oh. Bala ko ibinta at namapira na. Eh, eh, napapaisip ako sa kebe, may kiminindalin, tika. Pag ibininta ko yan, twenty kilo. Ah, hindi ko alam kung magkano nga. Eh. Per kilo po dito sa amin ay hmm, parang fifteen ata, ay three hundred. Tapos bibili ako ng mga tinapay o ikaay na rin, sariling luto. <coughs> Excuse po ah. <coughs> Nakakasamid.
Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. No? Dito na rin po ulit tayo magtatapos ng vlog na to. Ngayon po ay marami tayong nagawa. At na-spray ko na rin yung mabababang pilapilan. Oh. Yan, talagang yan. Arlaan po ang maibahagi ko po sa inyo. Yan, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.